Hi guys, gagawa ko ngayon ng sambusa. Ito yung batter ko kasi para mamaya. So ito na yung finished product guys. Gagawa tayo para mamayang gabi may pagkain pag uwi. Kasi mamaya guys, magkakabayo na naman. So kailangan natin ng may igagawa para mamaya pagdating magluto na lang. Hindi na kailangan magtaranta kung anong gagawin mamayang gabi pagdating. Marami na akong nabalot. Para mamaya. Ganyan lang guys ang routine. Parang paputok yung paggawa. Ganito siya. Pasensya na kayo guys ha, kasi maliit lang talaga siya ang kusina namin dito sa taas. Pero pag sa baba na sobrang sobrang laki. Kasi yung mga order doon ginagawa. Minsan may sambusa din order guys. Pero hindi ako yung gumagawa. Nagbibili na lang ng homemade ang amo ko. Pero pag sa pagkain kasi ng mga bata, ito yung ginagawa ko madalas. Rice, sambusa, nuggets, and then minsan gagawa ko ng macaroni, spaghetti. Wala naman kasi silang alam na kainin dito guys. Ganito naman kasi dito sa Middle East. Dito sa kasi sa Kuwait, mas prepared pa sila kumain ng mga ganito kaysa kanin. Kasi ang kanin dito guys, isang beses lang talaga sa isang araw. Hindi katulad sa atin dyan sa Pinas na tatlong beses tayong kumain ng kanin. Dito kasi isa lang talaga.
Pero pag hindi pa pwede ka naman magluto ng pagkain natin eh. Kami nagluluto kami ng pagkain na pang Pinas eh. Pero pag minsan, pag inabot ng topak, itlog na lang talaga. Diba? So, paano na guys? Ito na siya. Yan na po. Okay na, madami na siya. So, bye guys.